Guys, andito na naman si Afi. So, pasensya na guys, wala akong maibibigay na pagkain niya. Ayan siya. Lumalapit sa akin kasi may hawak akong plastic. Ito, wala naman laman na. So, kawawa na siya, kawawa naman siya ngayon. <clears throat> So, happy, tiis-tiis ka muna ha. Ha? Bukas, hindi kasi ako nakapagbaon. Bukas, bibigyan kita ha. Hmm. Up. So, ito, lalapit. Lalapit pa rin siya kahit wala akong pagkain. Ibibigay sa kanya, lalapit pa rin. Ito, kaya maamo na sa akin ito. Siguro, pag pagbakasyon ko na, mamimiss ko tong aso na to. Hmm? Kawawa. Kawawa yung alaga ko kasi walang pagkain. Ha? Ah! Eh! Eh! Okay mo. Lapit-lapit pa rin siya. Ayan. So, ayan guys. Yeah, happy, happy. Ah. So, ayan. Malapit. Ha? Gutom ka? Hmm? Pero, galing na to sa loob. Siguro may binigay rin sa kanya. Kaya ito siguro may pagkain siya. Ha? Hmm? Ah. So, kawawa. Bukas ka na lang bibigyan, ha? Bukas na lang kita bibigyan ng pagkain. So, tis-tis ka muna, ha? Kasi, hindi ako nakapagbaon, hindi kasi ako nakapagluto ng ulam natin. Ang babaunin natin. Saka, walang pang mga karni-karni. Kaya, ha? Habi. Jump. Jump, jump. Po, po, po. Hmm. Eh? Yung isa. Yung isa. So, isa. Shh, shh. Eh? Jump. Jump. Jump, jump. Wala. Jump, jump. Tinatamad na natin. Ha? Habi. Ayun. So, lusog-lusog pa niya rin. Laki ng pinagbago niya ngayon. Kasi lumaki yung katawan. Diba? Happy? Huh? Wala kayong kasama na, oh. Itong nagustuhan ko sa kanya, ito. Itong tainga. Laki-laki ng tainga. Diba? Pero kung may alagang aso, dapat alagaan na mabuti. Huwag bantayan. Huwag po nating hayaang makalayo sa ating bakuran o para maiwas uh, wait! Para iwas uh, magkalat ng kanya mga tae. So dito mahigpit dito sa Taiwan. Kaya Andito lang siya, kaya minsan, kaya nung nakaraan, eh, dinala ko doon sa likod para tumae, mag-C R siya. Kasi papagalitan at uh, tayo ay baka pagmumultahin. So yun lang guys. <clears throat> So bukas ko na lang siya bigyan. Bukas na lang kita bigyan ha? Ha? Abi, hindi naman to lalayo eh. Bye-bye! Bye-bye!